Ito, tanungin nga natin si Kuya. Hi, Kuya. Taga saan po kayo? Manaksak. Ano ang uh, bibilin mo?
Wala po, nag-iisip pa lang.
Ha, nag-iisip ka pa lang. Anong usually ginagamit yung paputok?
Hindi pa po. Wala po, bihira lang po akong ano.
Meron?
Wala po.
Ay, wala.
Papaputo.
Magkasama po kayo?
Apo, mag-asawa.
Mag-asawa? So, anong binibili mo ngayon, ate?
Ang torotot lang ng mga anak.
Sa baby. Oh, bawal daw ang bata dito.
Ay, babal. <laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Anong pangalan ni ate?
Joda po.
Joda, taga saan nga ulit?
Manaksak po kami.
Manaksak. Okay, thank you, ate. Magkano yung binili mong torotot?
Tagta twenty-five, dalawa sila.
Ah, eto si tatay, tanungin nga natin. Ayan.
Five.
Uncle, magandang umaga.
Lima.
Taga saan po kayo, tay?
Butaw.
Taga Butaw. May mga suki din si Kap. Taga Kuya po po kayo.
Oo.
Oo. Ito ang bibilin mo ngayong pa bagong taon?
Oo.
Yan na nga papuputukin mo mamaya sa inyo.
Oo.
Pansalubong sa twenty twenty-five. Yan ba ang madalas mong uh, binibili?
Oo. At saka yung kan, yung, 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 ito, yung pailaw, fountain.
Oo. Mm-mm. Ano pa ang binibili mo? Mga fountain. Oo. Anong pangalan ni tatay?
Mike Aquino.
Mike Aquino from Butao sa Kuya po.
Oo.
Namimili pa si tatay. Magkano ang budget mo?
Isang libo lang, mga isang, oo.
Isang libo lang. Mga gaano karami mabibili ng isang libo?
Isang pampang ganito.
Magkano tong ganito, ate?
one hundred, ay one hundred.
Ah, one hundred lang.
Isa pa, isa pa lang. Isa, isa pa.
Ah, so dalawang bibilin. So two hundred na, may eight hundred ka pa.
Oo, oo, oo.
Hmm, ano pa, pailaw?
Yung pailaw.
Bibili ka ng lusis, may mga apo ka ba na gagamit?
Ay, hindi, hindi, hindi pwede yung mga apo ko ko.
Bawal. Hindi mo pinapayagan.
Bawal. Hindi. Baka masunog pa yung kamay niya o makon niya sa bunganga.
Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Eh, hindi na pwede.
Di kayo lang po ang uh, talagang magsasalubong.
Oh.
Tapos, medianoche.
Yung, yung, yung pa, oh, yung pamangkin ko
Hmm.
Eh na, Kuya Fountain.
naman papunta dito. Ah? Saan?
Anong handa mo mamaya, tay?
Ah, pansit.
Pansit? Pampahaba ng buhay? Ano pa?
<laughs> Yung, ano yun, yung spaghetti. O, yun lang.
Spaghetti. Naghanda ka rin ng ba ng mga itlog at saka prutas?
O, meron.
Meron din. Anong prutas ang binili niyo?
Oh, melon.
Melon. <laughs> Sige. Sala. Ano pa?
Melon, uh, oh, mangga, pakwan, oh, peras.
May pakwan. Ah. Ayun. Sige. Thank you, tatay.
Ah, sige.